Abandonadong bahay. Ito yung papasukin na location ngayong araw na to. Ayan guys, oh. Napaka ano yun. Lang lang po ako ah. Hala! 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 Ano yun? Ay, makita lang yung medyo kakaiba sa paningin mo guys. Ikaw ang tingin sa baba guys. Ilang taon kaya ito? Ilang taon na ito guys? Ano ito? Ang ganda no? Uy, uy. Ito. Ito guys. Sumunod ito ng ano? Uso. Pwedeng pangdepensa to sa ano guys. Aswang, di ba? Kasi sungay ito ng aswang. Daanan dito. Yo, what's up guys? Magandang araw po sa ating lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik. So, sa ngayong araw na to guys, no? Panibagong eksplorasyon na naman po ang gaganapin natin. At ngayong araw na to, bali solo exploration yung gagawin natin guys, no? Kasi mag-isa lang tayo, wala tayong naisamang mga kasamahan natin guys, no? So, sa ngayon, isang abandonadong bahay ang papasukin natin. So, hindi ko pa nasigurado kung ano talaga yung buong kwento dito. So, papasukin muna natin ito. Tapos, sa mamayang gabi, aalamin natin yung buong kwento sa abandonadong bahay na ito. Ay pagtatanong natin sa mga ano dito, residente sa lugar na ito guys, no? Pagtatanong natin mamayang gabi. So sa ngayon, papasukin muna natin itong mag-isa. Tsaka babalikan na lang natin ulit mamayang gabi. So huwag na natin patatagalin to guys. Explore na natin itong abandonadong bahay na to. At saka sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong araw na to guys, no? So yun lang. Tara. So yun guys, nandito na tayo sa lugar na explore natin guys, no? Itong abandonadong bahay. Ito yung papasukin natin ngayon. So kung mapapansin nyo guys, halos wala nang daan dito guys sa sobrang sukal. Sa sobrang tagal na itong inabandona guys, no? Ayan. Tingnan nyo guys, so halos wala ka na talagang madaanan. Yung mga daan dito, ayan, natatabunan na ng mga damo. Sobrang sukal na ng lugar. Kaya ingat lang tayo, baka may ahas dito guys, no?
Baka sana guys hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong araw na to. Ayan guys, oh. Napaka ano na yung bahay guys. Ilang taon na kaya ito inabandona. So pagkatapos natin i-explore ito, pagtatanong natin mamaya sa mga residente kung ano yung buong kwento dito sa abandonadong bahay na ito, kung bakit ito inabandona. Yan guys, wala ka na talagang makikitang daanan dito guys. Sinuot ko lang yung ano, yung mga damuhan dyan guys. No. <clears throat> Pasensya na guys ako, medyo matagal tayong hindi nakapag-explore. Gawa nung <clears throat> may importante lang din tayong inasikaso guys, no. Yan. Ano kaya ito? Sira na. Sarado. So sana lang guys nabukas ito guys. Papasok ako ah. Oh, sarado. Ayun. May lock pala guys, oh. So kailangan natin humanap ng ano, madadaanan natin guys. No. Subukan natin sa likod. Subukan natin dito. <coughs> Ano kaya ito guys, no? Sira na. So ingat lang tayo dito guys, no? Baka may ahas guys. Kailangan natin magdobleng ingat. Kumukulog na guys. Sobrang init pero kumukulog. Pare. Okay. Hirap ng daan dito sa likod. Pero kailangan natin maikot itong bahay na to para makapasok tayo sa loob. Kailangan natin humanap ng madadaanan natin. <coughs> Ay, ito. Baka pwede tayo dito guys.
May mga gamit pa pala dito guys, oh. Uy. Uy, hala, ano yun? Tabi-tabi po. I-explore lang po ako ah. Ay, CR pala to dito. Uy, hala! Ano yun? Parang may tumawid sa likod ko. Ang grabe, ang lamig. Hala. Wow. Eh, sira na pala to dito guys, oh. Tek, ano kaya yun? Guys, may mga gamit pa dito guys. So guys, kung may mapansin kayo, oh, may makita kayong medyo kakaiba guys, comment nyo na dyan. Eh, hala. Ano yun? Hala. Guys, kung may mapansin kayo, may makita kayong medyo kakaiba sa paningin niyo guys, i-comment nyo lang dun sa baba guys ha. Nakatakot yung itsura ng mga ano dito guys oh. Oh, may mga ano pa oh. Mga ilang taon kaya ito? Ano kaya ang laman nito guys? Tingnan natin. Ang ganda no? Yan. Tax. Ang ganda. May lock pa oh. Ano yun? Eh. Ano? Sayang guys no. Lah. Ano yun? Sayang yung bahay guys no. Ang ganda sana. Lah. Narinig niyo yan? Guys, narinig niyo yan? Parang may mga naglalakad dito sa loob.
Uy, hala. Ano yan? Gumalaw yung pinto. Oh, tigas. <coughs> Grabe ang <coughs> alikabok dito, guys. Grabe ang tigas. Kuya, yun. <coughs> Gumalaw yung pinto. Uy, ano to? Ano to, guys? Sungay ito ng ano? Usa. <coughs> Pwedeng pang depensa to sa ano, guys? Aswang, di ba? Kasi sungay ito ng usa eh. Oh. Tara, tara. <coughs> Grabe yung alikabok dito, guys. Tingnan natin, baka may ahas. Ano yan? Ahas ba yan, guys? Ano yan? Ay, kala ko ahas. <clears throat> Uy, hala. Ayun. Tik. Guys, grabe yung pawis ko dito. Pasukin natin tong kwarto na to, guys. Parang ang bigat ng pakiramdam ko dito sa kwarto na to. Kailangan natin tingnan yung mga sulok. Baka kasi may ahas eh.
La, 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 la. Ano yun? Wow. La. Narinig niyo yun, guys? Parang may daanan dito. Wala lang akong mapatungan para maakyat natin. Tingnan natin to dito, guys. Ano to? Ang dilim dito ah. Ano to dito? Ano to? La. Tik. Aray. Grabe, guys. Kung titingnan mo sa labas ng liit, ang dami palang pasukan. Tayo natin yung flash. Kaya yan, guys. Wow, grabe. Grabe yung mga ano ng gagamba, guys. Oh. Sobrang dami na. Oh. <coughs> La, la, la. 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 La, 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 la. Kita niyo yun, guys? Putik. Tara, puntahan natin. Uy. Ha? Wala naman, pero bakit gumalaw? Bakit gumalaw tong pinto? La, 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 la. Oh. Yung pinto sa labas. Tara, puntahan natin.
Ito yata yung tumunog ah. No? Uy, hala! May tumakbo sa labas. May tumakbo sa labas, guys. Oh. Wow. Uy. Tik. May tumakbo sa labas. May mga box dito na maliliit, guys. Oh. Ang galing, oh. Dami ng ano ng gagamba, guys. Oh. Oh. Yun, oh. May mga ano pa pala dito, guys. Gamit. Ito, ano kaya to? Shh. Eh, ano to? Sino? Ano to? Ang galing ng lock ko. Papasok mo siya dito. Ayan. Oh. Yan na yung lock niya. Ang galing, guys, no? Ano to? Ano kaya yan? Ah. May mga litrato.
So ayun guys. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin guys, no? Mas maganda siguro kung babalikan natin ulit ito mamayang gabi. No? Mas maganda siguro pag gabi natin ito pasukin to guys. Uy, may ano ng ahas oh. May balat ng ahas guys oh. Ang laki. Ayun oh. Papunta sa may butas. Balat ng ahas. Tik, may ahas pala dito sa ilalim. So guys, siguro babalikan lang natin ulit ito mamayang gabi guys, no? No? Mas maganda siguro pag gabi. So sa ngayon, may mga nagpaparamdam naman, pero mas maganda siguro pag gabi natin pasukin guys, no? So sa mga ano natin dyan guys, sa mga solid natin dyan, lalo na sa mga silent viewers natin, ayan, baka may napansin ka sa video na to. Tinitingnan ko lang yung ano, butas ng ano, may balat ng ahas, baka kasi may lumabas na ahas guys, no? So sa mga solid natin dyan, sa mga silent viewers natin, ayan, baka may mga nakita kayo o may mga napansin kayo medyo kakaiba sa paningin nyo guys. I-comment nyo lang dyan sa baba guys, dyan sa comment section guys, no? So siguro babalikan lang natin ulit ito mamayang gabi. So sa ngayon, hanggang dito na lang muna yung video natin guys, no? Ayun, sa mga solid natin dyan, sa mga silent viewers, lalong lalo na sa mga bashers natin. Ayun, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang pagsuporta ninyo. Ayan, hanggang ngayon nandyan pa din kayo, patuloy na sumusuporta sa atin. Yung iba nagme-message na nagtatanong kung bakit hindi pa daw ako makapag-upload. Ayan, pasensya na po talaga guys ha. Ayan, babawi tayo at saka sana tuloy-tuloy na yung pag-explore natin. Ayan lang. So sa ngayon hanggang dito na lang muna guys. Ayan, mag-ingat kayong lahat palagi dyan and God bless po sa ating lahat.